I never made it, but I know what it takes. I'm
Ako ngayon ng friend sa airport kasi magpo-for good na din siya sa Pilipinas. Kaya tara, let's go. Samahan niyo ako. So currently magpo four thirty na. Maglalakad tayo papuntang um, metro para sumakay ng tren papuntang airport <clears throat> para maghatid. So, bale guys, bale ang walking distance lang naman tayo sa metro, siguro mga three to four minutes of walking. Ano naman. Itong strip na to, maraming kainan dito eh. Pero mamaya na tayo kakain. Tawid muna. Ayan. <clears throat> Yeah, medyo dumadami na yung tao. Nahihiya na akong mag-vlog. Nakakahiya. Anong sasabihin nila? Anyway, let's go. Tawid muna.
Ah, diba? Yung metro pa lang nila dito parang airport na. So, sobrang ganda. Ang linis pa. Ang kulang na lang dito, kwek-kwek tsaka palamig. Ayan, sa ilalim ng metro may may kape, may Tim Hortons, may bilihan ng damit, padalahan, grocery. Ayan, pero papasok na tayo. Ayan. You have the option for, pero dito, ayan. Tapos, hanapin natin, punta muna tayo ng six minutes. six minutes guys. Upo muna tayo. Upo muna tayo. So, right now, punta muna tayo ng main station. Sa main, pinaka parang, parang main terminal yata yun. Ah, uh, Msheireb. Msheireb.
Msheireb ang tawag.
From there, pwede ka nang sumakay ng kahit na anong color, anong line ng metro. So, gusto nating pumunta sa red line dahil red line yung Papuntang airport. So ngayon mag-antay lang muna tayo. Hiningal ako, grabe. Ang ganda oh. Ah, ganda. May futuristic na rin naman. Oh.
This train is for Msheireb. The next station is Msheireb.
هذا القطار متجه إلى مشيرب. المحطة.
This train is for Al Mansoura. The next station is Al Mansoura.
هذا القطار متجه إلى المنصورة. المحطة التالية هي المنصورة.
Hamad International Airport ng Al Wakra. Merong dalawang tren dito sa Red Line. Yung isa papuntang Al Wakra na area, and then yung isa papuntang airport. Kaya huwag tatanga-tanga, magbasa. Pag sinabi. So palabas na tayo ng metro, nakaabot na tayo ng Hamad International Airport. Kaya lang, papuntang terminal. Oh, ayan, magbasa, papuntang terminal, aakyat daw. Sa airport, terminal.
عندنا الفيديو.
Hingal na ako. Nahanap mo na si Niko?
Hindi pa nga eh.
Dumating na ba daw sila?
Wala nga akong ano kasi, kasi nga, pinakat namin, pinakat ko nga yung, pinakat namin yung line kasi di ba nakalinya siya?
Kasi nga wala siyang telepono.
So, kailangan daw ikat.
Ah, maghahatid kami! Ah! Ang tagal na natin din nag-airport, ma'am.
Ma'am, six months ago.
Hindi, I mean airport, airport na tayo yung nag-travel.
Ah, wala. Sobra. Years ago. Saan ba yung flight dito?
Andyan, sa dulo.
Okay.
Imposible namang wala pa siya dito. Nauna pa siya.
Nauna ko siya pinasakay.
Di ba? Eh kung yung na, bye, babe! Ayan na hatid namin, oh. Halika na. Asawa niya yon.
Ah, vlogger ka na.
Oo nga, nag-start na nga ako para...
Vlogger ka na? Vlogger yan?
Oo, yes! Tandaan mo.
Yun lang naman ang gusto kong malaman na nandun siya.
Like and subscribe.
Kasi mamaya niyan, hindi siya dinala.
Ang laki ng dito kanina, nakita ko. Ganyan pa ako mag-vlog. <laughs> Ang laki ng dito. Masanay na lang sila. Hindi naman para sa kanila yung vlog.
Para for own purpose only.
Yeah, for my own purpose. It's like a, uh, it's like my own diary.
Yes. Wala man lang pa upo dito.
Baka pwede tayo makiupo dun, no? Sabi
Ang lapit mo lang.
Ayan. So, yung mga walang ticket, hanggang dyan lang sa linya. Tapos, aabangan mo na lang yung minamahal mo sa buhay. Nandun, nagche-check-in. Ayun, si Nico. Ayun. Nandun siya.
Hindi naman. Not necessary. Sa April pa yung bakasyon ko.
Ayan.
Hindi ko pa. Ox namin?
Hi, babe!
Mag-ano na daw siya.
Dito, dito, dito.
Mag, uh, mag-ano na daw siya.
Ano, exit?
Magba-vloggeries.
Magba-vloggerist ako. Parehas pa tayo ng luggage. Pero sa akin hindi red. Buti ikaw may nakuha kang red.
Ano?
Meron akong blue, black, blue, black, and gold.
Sa akin nga yan eh. May pink ka pa nga eh.
Hindi na ganyan, as in magkakaparehas.
Ah, paparehas.
Ba't?
Magkano binayad mo, Besh? Inechos mo, six five ninety na lang. Six twenty. Lahat-lahat na? Talaga? Mag, mag, ilang kilo na dito?
<laughs> Nagbabay na siya eh.
Ayun, dito, dito, dito ka, dito ka, bilis.